Tara at pag-usapan natin, ang kasama ni Pau ay ang family ni Kim Chiu. Bago nga sila mag-shooting ay sinulit muna ni Pau ang pagkikipagkwentuhan kasama ang papa ni Kim sapagkat matatagalan nga sila mag-shooting sa kanilang teleserye na Alibay.
Welcome to Crom Cee Story.
Hindi mapipigilan na kiligin sa studio si Vice Ganda sa kanyang nakita na family picture kasama si Pau. Si Kimmy ay hindi maitago ang saya tuwing binibiro siya ni Vice Ganda sapagkat aminado naman siya na kasama si Pau sa kanilang family dinner. Bago sumabak sa shooting ay nagpaalam din si Paulo na siya muna ang magbabantay at mag-aalaga kay Kimmy dahil matatagalan siyang bumalik ng Manila. Sweet ni Pau dito ay talagang kikiligin ka din. Sabi nga ng fans sa kanilang dalawa ni Salvador Lumanlan, "Wow, super saya talaga. Stay safe and good health kayo, KimPau. Love you guys. Wish ko kayo na forever. May anak kayo. Super cute at ganda at gwapo. Grabe." Sabi naman ni Beth Cordero, iba talaga ang aura ni Pau pag si Kimmy ang katabi niya. Iba ang kislap ng mata, halata mong in love at excited. Sabi naman ni Syra, sana kayo na hanggang dulo. Walang magbabago. Bagkus mahalin niyo ang isa't isa, Kim at Pau. Sabi niya Purit Soriano, makakapanood uli ng teleserye. Sa loob ng hindi lamang 2 years na hindi sumabaybay sa teleserye at sa TV. Ngayon na lang ulit makakaulit kapag pinalabas na ang teaser ni Pau at Kimmy. Sabi naman ni Anasor, grabe talaga ang nagagawa ng isang Kim Chiu kay Paulo Avelino. Nailabas niya ang the comedic side of her mind front lang at nakapanonchalant at introvert niya. Joke. Joke lang pala yun. In due time, ilalabas din pala ni Kimmy ang era yes ay ang genuine natural. Dahil magiging busy na nga, mas okay na unahin ang time para sa family para masabi at malaman ng family ni Kimmy na siya ay magiging busy. Yan lang at chika, halina't mag-like, share, and